Ayan ang mga bagong lanchang bagong dating. Yan. Parang pa-scrap na to ah. Kalawang na kalawang na. Mahaba yan.
Parang kailangan na ng ano. Ay! Laglag yung ano. Ayan, nandito kasi ako sa third floor. Ang haba niyan, guys. Huwag lang yung cellphone ko malaglag. Ayan, ang haba. Diba? Haba niyan. Ay, naku, baka malaglag yung cellphone ko. Ayan. So, yan na nga po yung ano, kaganapan dito sa Malabon. Sa ilog ng Malabon. Ayan. Yan ang latest ngayon. Mga bagong, hindi siya bago. Siya ay ano, sabi ko parang na siyang bulok-bulok na. Oh. O, parang kailangan na nito ng scrap. Scrap. Ang daming basura, oh, guys. Ngayon yun naman sa barko. Ang dami talagang basura dyan dahil doon lahat naiipon sa loob. Ayan. God bless you guys. Sa mga ano, ayan oh, ano kaya yun? Ano yung bagay na yun? Ano kaya yun, lumulutang-lutang na yun? Hindi natin maklaro. Tao ba yun? Ko alam kung tao yan. Ano kaya yun? Tao ba yun? Lumalangoy-langoy na yun. Ano kaya yan?